Guys, mabilis ang pagtanggal ng kan bottom bracket. Pakita ko sa inyo paano, no? Para may idea kayo. So, gamit natin tong impact. Ayan, yan. Kinakalawang na yan guys. So, gamitan natin ng impact. Ito. Para madaling tanggalin, no? Tigas. Ayan. Tanggal agad guys. Maganda talaga pag may impact, no? Oh. Madali siya tanggalin. Hmm. Tanggalin muna natin to tornilyo. Guys, dito sa kabila gamit ang puller, no? Ito, puller. Para matanggal natin to. Mura lang tong puller guys. Ayan. Baon lang natin ng husto para hindi siya gumalaw-galaw, no? Ayan ang pagtanggal ng bottom bracket guys. Walang kahirap-hirap, no? Ito, baon natin to. Guys, uh, naibaon na natin. Higpitan lang natin yan para iangat ng puller. Tutulak niya, no? Ayan. Pasensya na kayo guys sa mga isang kamay lang kasi gamit natin. Higpitan lang natin yan para yan na guys. Maluwag na siya. Bunot na yan. Tanggal na guys. Oh. Yan yung purpose ng puller, no? Tapos tanggalin na natin to. Yan, tanggalin na natin guys. Oh, diba? Ganun lang kadali. Tanggal ng bottom bracket. Walang kahirap-hirap. Mm. Mm. Saglit lang. Tanggal agad pag may impact. Ayan guys. Yung tulong talaga pag may impact guys. Ayan. Mag-invest na kayo ng ganito guys. Mura lang naman to. May mga bike shop, no? Mas madali. Madaling trabaho. Hanggang dito lang guys. Maraming maraming salamat.